Hello mga Lods! Welcome back po sa aking channel. Ngayong araw po mga Lods ay magluluto tayo ng inabraw na patola with dahon ng malunggay.
Wow!
So ayun mga Lods, nakaready na po itong ating lulutuing inabraw. Bali maglalagay po tayo ng dried hipon mga Lods at maglalagay din po tayo ng luya mga Lods para dagdag aroma at pampalasa dito sa sabaw ng ating lulutuing inabraw.
Sana all.
Ayan mga Lods, maglagay na tayo ng isang tasang tubig. Ilagay na rin po natin itong luya at dried hipon mga Lods.
Sana all. Wow!
Maglagay na rin po tayo ng bagoong mga Lods. Ayan mga Lods, pwede na natin ilagay itong patola.
Sana all. Wow!
Maglagay na po tayo ng dagdag pampalasa mga Lods. At isunod na rin po natin ilagay itong sili at malunggay. Ayan mga Lods, luto na itong ating inabraw na patola with dahon ng malunggay. Ready to serve na mga Lods, kainan na!